Ang daming gustong mag-Canada, pero ano ba talaga ang realidad ng buhay dito? Baka akala mo pagdating mo dito, magiging milyonarya ka na agad. Hindi ganun yun, kabayan. Alam niyo, mahirap dito sa Canada, lalo na kapag nag-uumpisa ka pa lang. Bawal dito ang maarte, kailangan lunok ang pride. Dito nga eh, baliwala na kung honor student ka noon, o cum laude ka nung college, o kung ano mang natapos mo. Engineer, teacher, accountant, o nurse, o kahit ano pa yan. Baliwala din kung anong meron ka sa Pinas. Dito, pantay-pantay lahat. Totoo din talaga yung mga naririnig nyo, lalo na kapag nag-uumpisa ka pa lang dito. Tagalinis ng banyo, janitor, cleaner sa hotel. Totoo din na halos patay mo na yung sarili mo sa kakatrabaho. Kapag nag-uumpisa ka nga dito, baliwala din kung anong posisyon mo ang iniwanan mo sa Pinas. Keso manager ka ng malaking kumpanya, manager ng bangko, o kahit ano pa yan. Kapag nag-uumpisa ka pa lang dito at minimum wage earner ka lang, eh break even nga lang ang expenses versus income. Mahal kasi talaga ang cost of living dito. Renta ng bahay, groceries, tapos syempre